Yun mga idol, so dahil umuulan, uh, panahon po siguro nito na sadyang maulan, ano po. So uh, lumipat po kami muna dito sa ating uh, project po dito na katabi lang din po ng ating uh, layout, ano. So yan po yung uh, nile-layout po natin na yung may-ari niyan ay kapatid din po ng uh, may-ari po nitong uh, ongoing ano, uh, project din po dito na yung kisame na P V C, ano po, uh, mix ng P V C at ng Hardiflex. So uh, <clears throat> may nais lamang po akong uh, ibahagi po sa inyo, ano mga idol. So uh, ang vlog po na ito, hindi po ang layunin nito ay para siraan yung uh, ating mga kasama sa trabaho sapagkat uh, napakahirap naman pong uh, ano, uh, sirain natin yung ating uh, mga kasama sa trabaho, ano po, sapagkat uh, uh, dito naman nila kinukuha mga idol yung uh, binubuhay po sa kanilang pamilya, ano po, or uh, para sa kanilang sarili, ano. Uh, ang vlog po na ito, ang layunin po nito ay para concern lang naman po para dun sa may-ari, and then uh, lesson na rin po siguro para sa ating mga manggagawa, no mga idol. <clears throat> Ito po yung uh, isa sa mga problema po dito, ano po. Ito po mga idol, nandito po kami sa second floor, ano po. So kung makikita nyo, yung kapal nito ay higit pa sa one centi, uh, one inches, ano. Uh, ito po ay yung mga loose cement or yung mga flux po na pwedeng pinaghaluan or uh, pwede rin pong yung mga nahulog sa palitada mismo, ano. So yung sa nakikita ko dito mga idol, ang mix po nito ay sa palitada po.
Sapagkat uh, pinong-pino siya, oh. So napakakapal. Dito natin ma uh, kikita mga idol na kailangan talaga natin sa isang project ay yung maintenance, lalo na sa pag-finishing, ano, para maiwasan natin yung uh, ganito. So sa unang punta namin dito mga idol, nung uh, nagkisame kami, marami na po akong pinatanggal na ganito. So yung mga natitirang ito mga idol ay uh, tira lang namin nung unang naglinis po kami dito, ano. So lahat po ng part nito ng bahay ay meron pong uh, ganyan na hindi nalinisan. Ang dami mga idol. So ito yung isa sa mabigat na trabaho ng ating mga kasamang uh, laborer, ano po, na papatanggal natin lahat. Tingnan nyo po. Yung maintenance, na uh, magkaroon sana tayo ng maintenance para sa ating mga kasamang uh, manggagawa, ano po, lalo na sa mga nagkokontrata o hindi naman po sa mga arawan, uh, kailangan talaga natin yung mga maintenance na mga kasama na maglilinis para maiwasan po yung mga uh, ganito, or uh, nasa leadman na rin po mismo na magutos sa ating mga kasama, ano. Tingnan nyo po ito, doble trabaho, then sala, sayang din po sa materials.
Ah, yun mga pare, so nakita nyo naman po sa unahan ng ating uh, uh, video, ano. Uh, hindi nyo po madalas makita ito sa amin na nagda-diamond cup po kami dito sa mga walling o cup wheel, ano. Uh, hinahasa po namin yung uh, palitada, ano. So may mga previous uh, project na rin, na rin tayo mga idol na pinadaanan natin ng uh, cup wheel pero hindi po buo. Unlike po ng uh, ginawa namin dito mga idol na buo talaga na pinadaanan ko ng uh, cup, cup wheel itong walling. So uh, marami pong factor mga idol kung uh, bakit uh, pinagawa ko po ito sa ating mga kasama, ano po. So isa-isahin natin mga idol. So una siguro, alam to ng mga batidong pintor at sang at ng mga nagpipintura talaga. Pinamakay, pinakamahirap na ayusin mga idol is sa laylayan. Ito yung una na dahilan kaya pinaka, pinadaanan namin ng cup wheel itong walling, ano po, ay yung laylayan na hindi maayos. Laylayan po ng uh, palitada. Kikita tayo ng sample, ano. So ito, hindi pa namin to napapadaanan ng cup wheel, ano mga idol. Kung makikita nyo mga idol ay bukol-bukol dyan sa ilalim niya. Yan. Na hindi maayos yung pagka uh, palitada na niya dyan sa laylayan. Sa baba mismo ng uh, sa palitada. So yan yung una, ano mga idol, na napansin ko dito sa palitada po nila dito. Kaya namin na pinadaanan ng cup wheel. And then, pangalawa mga idol, ay yung mga dugtungan po ng sa palitada. So malimit, pag ganito kaluwang mga idol, pag at mag-isa lang yung nagpalitada, naaabutan niya ng oras ng, sa oras ng pagkain. So automatic, may dugtungan. Uh, lalo na pag magpupuro, ano. Kung pansin nyo mga idol, ito, close up natin. Yan, o. Hindi na po dumikit yung uh, pangalawang pahid nila ng puro. Yan, o. Kitang-kita po yun, o.
Yan. So bukol po yan na mahirap nang habulin mga idol. Kahit yung pinakamagagaling na siguro nating pintor, unless kakapalan talaga yung uh, pati or uh, anong gagamiting masilya mga idol. Yan o, para matanggal natin yung bukol-bukol. Saka kung, saka kung uh, hihipuin natin mga idol yung sa palitada. Hindi ko naman sinasabing yung sa aming palitada ay mas maganda po dito mga idol. Ay uh, ramdam natin mga idol yung mga dugtungan talaga ng sa palitada. Ayan o. Then uh, pangatlo mga idol na senaryo, kaya ko pinakapwil itong mga wall niya ay dito sa mga uh, siko ng ating uh, ng mga palitada. At saka dito sa mga kanto ng palitada na hindi po maayos. So sa cup wheel mga idol, inaayos na namin ito, itong mga kanto niya. And then maski dito mga idol, inaayos na rin po namin yan. <clears throat> Then sa mga bintana, meron din dito. Hanggat maaari, pag kami ang nagpapalitada mga idol ay sa walling at kanto ng bintana ay sinasabay na po namin kasi ito pag kami ang nagpalitada. So yung dugtungan uh, ng uh, ang alam ko dito mga idol is inuna itong walling bago nagkanto. Yan o. Kitang kita mga idol yung sa bukol ng uh, dugtungan ng walling at ng kanto. Then, pang-apat, sa tingin ko naman mga idol ay uh, nauna itong hamba bago sila nagpalitada. Pero ang uh, ang problema kasi dito mga idol, hindi ko alam kung talagang yung kahoy dahil uh, natuyo na itong hamba, ano po. Yan. So sa pagitan ng uh, ng pader ng hamba mga idol is uh, bumukol na kanina ito. Ngayon na diamond cup na namin ito. Uh, so pantay na siya. Ayan o. So hindi naman natin masisisi yung mga kasama natin dito mga idol. Uh, nangyayari talaga ito, yung mga ganito, yung uh, kahit uh, nung nagpalitada is pantay na pantay naman, kalaunan ay uh, nagkaroon na ng uh, oh, lumubog na itong hamba. So part po yan siguro ng curing ng uh, kahoy pag natuyo na.
So ang pinaka main reason talaga dito kaya nagpa-cup wheel mga idol is sa klase po ng uh, sa palitada. Marami po talagang ano, uh, kapupunaan yung sa palitada. So para mas magawa namin uh, uh, makamit yung standard ng ating uh, ng aming pintura mga idol, ay mas minainam ko po na ipakapwil na lang po lahat ito. So uh, pagkatapos namin i-diamond cup ito mga idol, o capping, uh, pinapaliha ko po ito ng uh, ano, uh, number sixty or uh, number thirty-six po na liha, ano. Yan, so ito na yung sample ng uh, na-capping namin saka ano, naliha. So ang gagawin namin dito mga idol, karagdagan sa preparation namin ng wall, uh, ro-roller namin to ng tubig. Then uh, bubugaan ng uh, blower, saka ang pa-primer. Then silya. Yun, no? So halos uh, matanggal na rin lahat yung mga loose cement or flux na nahulog po dito sa second floor, ano mga idol. So konting-konti na lang naman na yung uh, natira pa dito. Yun, no? Ipapaulit pa natin yan, papatanggal natin yung mga maliliit na natira. So uh, katulad po ng uh, sinabi ko kanina mga idol, ay respeto pa rin po sa nauna sa atin dito. Yung sa palitada mga idol, uh, hindi po kami yung nagpalitada po dito. Kung ano man yung inabutan na namin dito mga idol, ay aayusin na lang po namin. So hindi ko naman po nilabas tong video na ito mga idol para punain sila. Uh, nag-vlog ko, inilabas ko itong video na ito mga idol para uh, magkaroon tayo ng uh, idea pa na kung uh, hanggat maaari mga idol, kung kaya na, na kaya naman nating ayusin ng mas maayos pa yung sa palitada mga idol, at uh, hindi natin iaasa sa ating mga kasamang pintor, ay ayusin na natin. Sa aming mga project kasi mga idol, bigyan ko lang kayo ng konting idea. Ah, uh, nabibidyoan naman natin ano mga idol, pag ganitong bare lang yung aming mga project o hanggang sa palitada lang, uh, pinapaliha ko po lahat yung sa walling na aming pinalitadahan. And then uh, nagpapalinis din po ako. May nakalaan po talagang maintenance sa aming grupo.
Para po maiwasan yung uh, uh, ganitong uh, uh, senaryo na napakaraming nasayang po na halo, ano. Yun mga pare, so silipin natin yung uh, tinanggal namin doon sa taas, ano, yung mga nahulog o yung mga naiwan na flux or uh, loose cement, no mga idol. Yung uh, tinanggal namin kanina na pinatiktikan ko. So ito siya mga idol, napakarami po nito. So kung iisipin mo mga idol, uh, ilang bag kaya to ng uh, semento. Ang dami po nito. Meron pa doon at uh, meron din doon na naunang uh, pinatanggal ko na. And then, uh, and then mga idol, yung sa mga nakapanood po sa uh, unang vlog namin dito bago kami magkisame, ano. So mas marami pa po yung uh, pinatanggal ko noon kaysa itong uh, nandito ngayon. Dodoble pa po yung uh, tinanggal namin noon kaysa yung mga natanggal namin ngayon. Napakarami na noon. Balikan nyo po yung unang video namin nung pumunta kami dito na nagpalinis ako. Napakarami din po noon mga idol. So maiiwasan natin to yung mga ganito mga idol. Kung uh, may malasakit din tayo sana sa mga nagpapagawa, no. Sayang po yung mga material na ganito. Hindi naman po naiiwasan talaga mga idol na <clears throat> may mga natitira sa ating mga pinapahalo. At uh, bihira mga idol yung uh, eksakto lang talaga, ano. So sa amin mga idol, na lagi kong uh, binibilin sa aking mga kasama ay uh, may proper disposal po kami sa mga ganito. Sapagkat hindi naman talaga naiiwasan mga idol na meron at merong natitirang mga halo. So uh, ang ginagawa namin, proper disposal. Kung may mga papalitadahan pa, doon namin pinapahid yung mga tira. Then kung wala na talaga mga idol ay sa mga flooring, pwede po yun. Or doon sa mga malalalim na part ng uh, pundasyon kung halimbawang uh, wala, walang wala na talaga. Para naiiwasan po yung mga ganyan.